Maguwang, amigo, amiga, nagtabang sa inyong bilang sinugdanan sa inyong pangabuhi. Dadon gyud niyo pag-ayo kanang kurtaha nga kana usad na bilang bulig sa inyong mga ginikanan kauban sa maigsoon o amiga ag amigo.
This is Don Salvador Beats Club D J.
Ingon pa ni Imar sa matag pitik kuno siya kasing-kasing way laing nakamarka kundi si Bliss langit kuno diya. Pero sige lang pagkaon na to ha, kutob moabot na imukaon, sige okay lang ina. <clears throat> Ayaw mo pagdumdum kay dili pasayaw mi. Wa na mo pagkaon, basta na moabot kaon kamo.
Parang walang hanggan sa tuwing magkasama.
O napagilay makapalabaw? Napag yun. Napag yun nakapalabaw.
Kaya ka
Kani, ipabot ko sa inyo, pag wa na yung makapalabaw gidiha sa maong nagsayaw nga mag-asawa. Ako ni iban una niya ha. O, sige, sige, wa pa iban una. Kung napay ikakarga, o, karga.
Para sa'yo
Niya ba ang mga ninong ug ninang?
Jam Remix.
Niya ay ninong ug ninang diri? Niya ay ninong ug ninang? Ha? Oh. Okay.
Buhay nang mawala
Okay. Ninong ba ninong? May ninong? Eh?
Okay. Uh, magprepare tabi ang ninang o ang ninong kay sila ang magbilang sa kwarta. Magprepare tabi ninong ninang. O, kaya ako na ning ibanuna. O, ibanuna ko na, ah, kutob lang sa pantres. Og napay higayon nga ika-quote sa inyong bursa aron lamang sa pag oh, ta tabang sa iyang sa manag-asawa. Ibanuna ko na. Oh, bandos. Wala ginahan siguro mag